Welcome back to Quizmallows. Handang-handa na ba kayong subukan ang inyong kaalaman sa uri ng pangalan? Ngayon, magkakaroon tayo ng isang masayang pantangi o pambalana quiz. Remember, the trick is, pantangi is proper noun, it start with a big letter. Pambalana is common nouns, it start with a small letter. Pantangi big letter, pambalana small letter.
Before we start, don't forget to like and subscribe for more fun quizzes.
Tukuyin kung anong uri ang pangalan na ginamit. Ito ba ay pantangi o pambalana? Anong uri ng pangalan ang Taguig? Pantangi o pambalana? Tama. Ang sagot ay pantangi, dahil ang Taguig ay isang tiyak na lugar. Anong uri ng pangalan ang Doktor? Pantangi o pambalana? Ang tamang sagot ay pambalana, sapagkat ang doktor ay isang karaniwang pangalan na tumutukoy sa propesyon. Anong uri ng pangalan ang Pilipinas? Pantangi o pambalana? Ang tamang sagot ay pantangi. Ang Pilipinas ay isang tiyak na pangalan ng bansa. Anong uri ng pangalan ang Bulaklak? Pantangi o pambalana? Tama. Ang sagot ay pambalana. Ang bulaklak ay isang karaniwang pangalan para sa mga halaman. Anong uri ng pangalan ang Jose Rizal? Pantangi o pambalana? Ang tamang sagot ay pantangi, dahil si Jose Rizal ay isang tiyak na tao sa kasaysayan. Anong uri ng pangalan ang Simbahan? Pantangi o pambalana? Ang tamang sagot ay pambalana. Simbahan ay tumutukoy sa karaniwang lugar kung saan nagdadasal. Anong uri ng pangalan ang Jollibee? Pantangi o pambalana? Tama. Ito ay pantangi. Ang Jollibee ay isang tiyak na pangalan ng fast food chain. Anong uri ng pangalan ang Kalye? Pantangi o pambalana? Pambalana. Ang kalye ay isang karaniwang pangalan para sa daan. Anong uri ng pangalan ang EDSA? Pantangi o pambalana?
Tama. Ito ay Pantangi. Ang EDSA ay isang tiyak na pangalan ng kalsada. Anong uri ng pangalan ang guro? Pantangi o Pambalana? Ang tamang sagot ay Pambalana. Ang guro ay isang karaniwang pangalan para sa propesyon.
How many did you get right? Let us know in the comments below. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell icon for more fun quizzes and awesome content. Thanks for playing, and see you next time!